Uy. Good morning. Semana Santa ngayon, mga idol. Araw ng pag-aayuno. Yung mga kapatid natin, oh.
Tayo mo nangingingi.
Punta tayo ng Quiapo. Yung walang gaanong sasakyan ngayon. Diba? One way kasi dito eh. Yung daanan natin. Semana Santa. Itong Friday. Friday. Semana Santa. Ay, mga idol. Semana Santa. Tayo sa Scout Fernandez. Ayan. Lahat ng mga kainan dito sarado. Sarado. Ano, wala ko. Alam mo naman, araw ng pag-aayuno ngayon. <laughs> Ako lang mag-isa naglalakad ah. Ito kasi pag binaybay mo dito, pupuntang Quiapo to eh. Doon ako sasakay. Sa may Kamuning. Ganda ng ano, na huni ng ibon.
Mindset Pinoy TV. Buhay may kabuluhan. Bawat galaw may saysay.
Ang Mindset Pinoy TV. Tunay na buhay, tunay na damdamin.
Ganda ng araw ng pag-aayuno. Maraming maraming salamat, mga idol. Dito tayo sa Scout Gandia. Eh. Ito, tumus na to kasi to eh. Yan. Yan sa Scout Gandia.
Ito naman Scout Dr. Lascano. Ganda ng ano, ganda ng panahon. So, walang gaanong sasakyan. Ayan. Tayo, mga idol. Eskwelahan ng elementary ng Kamuning. Kamuning Elementary School. Ayan, o. Yung mga sasakyan ito, ah.
Mindset Pinoy TV. Buhay may kabuluhan. Bawat galaw may saysay.
Ang Mindset Pinoy TV. Tunay na buhay, tunay na damdamin. At araw may kwento, may aral na dala. Hindi lang
Doon tayo mag-aabang ng jeep papuntang Quiapo. Yay, yay, yay. Pulang-pula ang bougainvillea. No copyright. Dahil may mga sounds, ah. Meralco Kamuning Warehouse pala to. Ayan. Ayan, mga bougainvillea, oh. Ganda, no? Ganda ng bougainvillea. Ayan, kanto na yan, oh. Ayan. Diyan tayo sasakay. Mag-aayuno na naman tayo sa Quiapo, mga idol. Konting ano naman tayo ngayon, ah. Pasalamat tayo sa Panginoon. Mga natatanggap natin blessing sa lakas ng ipagkaloob niya. Pasalamat naman tayo sa Panginoon. Sarap po. Mangga.
Ito yung Kamuning Road. Dito tayo mag-abang ng jeep papuntang Quiapo para isahan na lang. Kaya ako nilakad kasi dalawang sakay ako. Ito, nilakad ko lang, isang sakay na lang. Hanggang dun na. Oh. Yan, yan. Yun, no. Kaya tayo mag-abang. Ito yung Metrobank ng Kamuning, oh. Waiting lang tayo. Mga jeep. Antay tayo ng mga jeep, mga idol. Dami tao. Ito, Eastern Recto to. Eastern Recto. Yun, oh. Dami. Lakad tayo, mga idol. Tayo dito. Daming mga tao. Ito yung mga araw ng ano, araw ng magpapamilya. Bakasyon, ika nga. Pero andito yung mga pananampalataya ng bawat Pilipino. Na ang dami rin naghahangad. Nananalangin sa mahal na Nazareno. Yun, dami. Doon tayo. Lakad. Ito yung Eastern Recto kasi ito eh. Pabaan. Uy. Dami oh. Buhay din ang mga negosyante. Simpleng ano lang. Taon-taon ginaganap, pero kailangan baguhin din mo yung ano mo, buhay mo. Hindi lang puro ka na lang panalangin, pero wala ka namang ginagawa.
Yun, oh. Kaya ngayon, ang gagawin ko, makapasok ko sa loob ng simbahan QUIAPO. Kaya makapagpasalamat ako sa mga buong taon na ginagawa ko sa buhay, pamilya. Ito, tingnan. Mga kapwa natin Pilipino, nagbebenta rin. Lahat. Dami. Ito naman dami mga kabataan, no? Oh, talagang gustong umakyat sa ano. Parang makapasok nito. Git-gitan na naman ito. Gitan. Yun, oh. Pauwi na mga to. Ako, parating pa lang. Oh, ito yung mga negosyo ng Pilipino. Damit, lahat mga Nazareno. Tingnan naman to. Colorful. Pero sana naman mga kapwa natin, mga kababayan, kung nag-aayuno ka, eh, bigyan mo naman tama. Hindi puro ka dasal-dasal lang pero wala ka namang ginagawa sa buhay mo. Wala rin. Useless lang ang panalangin mo sa Panginoon. Dami, oh. Ang dami.
Taon-taon naman to ginagawa. Tuwing mahal na araw. Gusto ko lang ito mga negosyo. <laughs> Yung mga purpose. Mga entertainment ko. May kasama na rin yung buhay-buhay. Buhay ang pag-asa. Makakarating ka rin. Makakarating din tayo. Tiwala ka lang. Yung simbahan. Yung ano ko dito, mga purpose, mga negosyo. Dami. Ngayon, papasok tayo sa simbahan, sa loob.
Ay, nako. Kailangan magpahinga. Uwi na tayo. Dito tayo. Hindi tayo nakapasok. Ang daming tao. Tayo sa kabila. Dito tayo sa kabila. Dadaan. Tayo kabila.
Lahat ng angels nandun din sila sa
Ito, tulay. Dito tayo sa tulay. Ay, no copyright. Ano?
Meron pa doon sa may
Dami, nagpapahinga.
Yung cellphone nandun eh.
Ito tulay ito. Ito na tayo dadaan. Hindi, dahan-dahan lang. Dahan-dahan lang. Grabe oh. Mga negosyo. Ito pa siguro madaling araw pa mga to. Problema, ang daming kalat. Kalat. Doon na tayo sasakay. <laughs> Ano wala. Ito yung tinatawag na walang kaayusan. Nag-iwan sila ng bakas. Nanampalataya pero ang dumi naman ng kalsada. Kaya mga karamihan ng mindset ng Pinoy, kailangan maayos sana mga to.
Dapat pala mga dalawang hamburger para di ako.
Ay. Grabe talaga. Ito na yung sari-saring amoy. Tayo sa pasyon, no? Praise God.
Mindset Pinoy TV. Buhay may kabuluhan. Bawat galaw may saysay.
Ang Mindset Pinoy TV. Tunay na buhay, tunay na damdamin.